Mga Pilipinong nanunungkulan na may dual citizenship, hindi ho maaaring gumamit ng foreign passport. Ayon yan kay Dr. Melissa Loja, isa pong international expert. Oop, ang bilis. <laughs> Sa panayam, o ito, yan. Sa panayam po ng programang Walang Atrasan ng DWAR, Abante Radio, inihayag ni Dr. Loja ang mga patakaran na dapat sundin ng isang kandidatong may dual citizenship upang payagang makapagsilbi sa publiko.
Once meron kang gamit, ginamit mo yung foreign passport mo, after renunciation, automatic considered ka na nag-recant ng foreign renunciation and therefore disqualified for public office. And yung disqualification is not only at the start ng election, even after election, dapat meron kang nami-maintain mo yung renunciation mo ng foreign citizenship at hindi ka gagamit ng foreign passport.
Dagdag pa ni Dr. Loja, patuloy ang karapatan ng Commission on Appointment kahit sa pangatlong kongreso dahil sila ay may otoridad na siguraduhin sumusunod ang mga kandidato sa batas. Nilinaw din niya na kahit nakapagsumite na ng renouncement ang isang nanunungkulan sa bayan, hindi pa rin ito maaaring gumamit ng anumang dokumentong may kinalaman sa kanyang dayuhang pagkakakilanlan dahil matuturing itong paglabag sa batas.
Clear yung batas eh, nakalagay na dapat hindi gagamit ng foreign passport even after renunciation. So, kung halimbawa nag-renounce siya, tapos na confirm siya sa Commission on Appointments, siyempre, kung naggamit siya ng foreign passport, ibig sabihin yung kanyang previous, pre-existing niya na compliance with the law, nawala na. And therefore, ang Commission on Appointments, pwede magsabi na, wait a minute, hindi ka na nag-comply.
Good morning! Yan ho naman ang tinig ni Dr. Melissa Loja sa panayam po naman ng Abante Radio dito po naman sa DWAR 1494 kHz.